Yun na naman, meron na naman akong aabangan guys. Kakaharvest ko lang doon sa kabila at meron na naman siyang panibagong bunga guys. Ayan oh. So itong puno na to, napakaliit niya pa. Ayan. Ayan oh, napakaliit niya pa. At uh, uh, bumunga na siya kahit ganun pa lang siya kaliit. Uh, kasabayan niya lang yun doon sa pinagharbisan ko, kaso hindi ito nakakuha siguro ng magandang uh, uh, nutrients, kaya hindi siya ganun kalaki doon sa ibang uh, mga Everiac na kasabayan nito. So dalawa lang yung isi-save ko dito guys, ito tsaka ito. Ito tanggalin ko na to. Tanggalin ko na yan. Ito patay na to. Hindi siya nag uh, hindi siya nagtuloy. Ayan yung mga bunga niya lang guys. Dalawa lang nga yung isi-save ko para uh, mas maganda yung magiging uh, tubo. So ito yung isa, kailangan i-abort. At ito i-abort na tong mga to para uh, sa bawat tangkay ay dapat isa lang talaga para mag maganda yung magiging result. Kahit uh, pang, uh, unang bunga niya lang niya pa to, uh, hindi pa ito kagan ka, kasulid yung magiging result kasi first time niyang uh, ano eh magbunga eh. So itong dalawa na to, babalutin ko na to isa-isa. Ayan, isa dito, tsaka isa naman dito. So abangan na naman ako mga six to seven to eight months. Ayan, meron na naman akong uh, uh, Everiac jackfruit guys. So ngayon, yung dal na harvest ko, dalawa hinog na pala, no? So nabiyak sa sa sobrang init siguro ng panahon at uh, yung biglang may ulan kaya uh, nabiyak kahit naka kahit nakabalot siya. Hindi matanggal sa ano guys eh, hindi ko matanggal sa sako nung nandun ngayon eh. Kasi nga sa sobrang laki niya. Grabe, laki, ang bigat. So hindi pa yon, kulang pa yon. Meron pa talaga dapat mas mabigat kung ah uh, uh, maganda yung nagiging ano nun, ah, recovery. Kasi nga uh, tinamaan yun ng Odette eh. Tinamaan siya ng Odette at nakabangon, pinagpuputol ko yung mga sanga. Uh, itong mga to lahat, uh, nabali yan, bali yan. Yung nandun, kala ko hindi ko na mai-save, kala ko mamamatay na, yun yung pinakamagandang tubo. Pero hindi siya nakapagbigay ng bunga. Yung isang maliit na sa gilid, nakabunga siya, nakadalawang beses din na bunga uh, ngayong taon na to. Kasabayan doon sa bago kong hinarvest doon sa kabila ngayon. So yan, uh, ito lang yung mga Everiac Sweet na na naitanim ko at na-save ko nung uh, after Odette kasi uh, lahat ay namatay. Uh, karamihan sa kanila ay namatay kasi nabali at uh, hindi ko naagapan. Yung iba lang yung naagapan ko kaya uh, yun lang yung na-save ko. So itong mga to ay uh, uh, gusto nang magbunga yan, gusto nang magbunga yan, yung isa gusto nang magbunga din. May mga ano na, may mga sumisibol na kaso uh, hindi pa siya nakapag uh, ah, bigay ng bunga. So ito meron ding ah, ah, yung nag ah, attempt na magbunga. Yun palaging nag-attempt yun pero hindi na ah, ah, ano na hindi siya nag-success kasi nga yung mga tawag niyo mga insekto hindi nakapag ah, bisita dun sa mga langka niya kaya hindi nag-fruit, no? So ayan, update update ko lang kayo guys. Meron na naman akong aabangan ah, dahil ah, hinog na yung ah, dalawa na makakain na naman ako. At meron din ako dun sa bahay namin, itinanim ko first ah, langka ko, yung pinanggagalingan nung before ako nag-abroad, nagtanim ako doon. Yun yung napatunayan kong napakaganda ng kita nung langka. Kaya nakapagtanim ako dito pero konti lang din at ah, tinamaan pa ng Odette. So ah, next year guys, sigurado to guys, ah daming bunga na to next year dahil ah, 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 la- lalago na to ng lalago yung mga jackfruit na to ah, one year from now, no? So yan na muna guys, at maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Thank you, thank you very much. Sa yan yung mga araw-araw kong ginagawa guys. Ah, babalutin ko muna to guys dahil ah, wala akong cameraman, nandun <laughs> sila, busy yung ah, yung mga tauhan ko nag ah, finishing. So ako na lang muna mag ah, ah, balot nito. Ah, yun muna. Stop muna ako mag-video. Yun! Thank you, thank you, thank you. Magandang Saturday afternoon. Thank you very much. See you very soon, guys. Salamat, salamat, salamat.